Rating mga bagong KALOKALIKE contestants sa may Showtime. Sobrang favorite ko yung segment na to sa may Showtime, so buti na lang binalik nila. Simulan natin kay Stephen Curry. <laughs> 6 out of 10. Gustong gusto ko yung personality niya, tapos tumitira din talaga siya ng tres and marunong din naman siya mag-basketball. Nakakatawa din yung night-night celebration niya. <laughs> Ganyan. Sunod, si Bugoy Carino, 2 out of 10. Siguro dahil sa buhok. Okay, next, Bini Maloi, 6 out of 10. I can see some resemblance. Alam mo yung parang kamukha na hindi, ganon. <laughs> Next, kay McCoy De Leon, 9 out of 10. Medyo kaboses din niya, tapos kuhang-kuha niya yung ngiti, tapos parehas pa silang chinito. Medyo nawawala nga lang ng very light yung pagkakahawig nila pag hindi na ngumingiti. Pero pag nakangiti talagang kuhang-kuha eh. Next, si Gerald Anderson, 0 out of 10. Alam mo sino yung nakikita ko in some angle sa kanya? Si Fons, siguro dahil sa ngiti niya. Oh, si Billy Crawford, siya rin to eh. <laughs> Pero this time, eto may resemblance naman siya kay Billy Crawford. So around 5.5. May hawig naman talaga eh. May pagka-Billy siya nung kabataan ni Billy nung kumakanta pa siya nung "Here come the night lights, here come the big city." Okay, next kay Piolo Pascual, 7 out of 10. To be honest, mas kamukha niya si Piolo doon sa mga TikTok videos niya, pero kita ko pa rin naman yung pagka-Piolo, lalo na kapag nakasmolder yung mata niya ganun. Okay, next, si LeBron James, 5 out of 10. Ito naman kay LeBron naman, nakikita ko na siya sa internet before eh, and hindi ko masyado nakikita yung pagka-LeBron. Pero nung pinanood ko itong segment na to, nung nakaganyan yung mukha niya, medyo may hawig. <laughs> Okay, next, si Stell ng SB19, 3 out of 10. May hawig naman talaga eh. I mean, yung Stell before ah, yun yung mas kamukha niya and kudos din sa kanya kasi magaling din naman siya sumayaw. Okay, next, kay Carlos Yulo, 6 out of 10. May hawig naman and to be fair ah, parehas silang malaki yung katawan. Next, si Chloe, 2 out of 10. Cute lang na pinagsabay nila yung kalokalike ni Carlos and ni Chloe eh, no? Pero honestly speaking, I don't see it. Ewan ko, baka ako lang. Next, Ruru Madrid, 8.5 out of 10. Ito, tawang-tawa ko dito. Thumbnail pa lang, alam ko nang si Ruru eh. <laughs> Saka siya hindi katulad nung iba, parang kahit mahaba or maiksi yung buhok niya, kahawig pa rin niya si Ruru eh. Okay, next, si Ely Buendia, 3 out of 10. Nung unang beses ko siyang nakita, siguro 0 out of 10. Pero nung pinanood ko, tapos nung tinignan ko itsura ni Ely Buendia ng normal, may resemblance. Pero 3 out of 10 pa rin. Okay, second to the last is Skusta Clee, 6.5 or 7 out of 10. Dito kasi kahit hindi mo sabihin sa akin na si Skusta yung kalokalike niya, mahuhulaan ko pa rin eh. Saka doon sa galaw and mga mannerisms niya, parang parehas din ng tunay na Skusta. I don't know, hindi ako nakakapanood ng mga videos niya eh. Okay, last, the Baba Yaga, John Wick. Ito, 1 out of 10. And dahil yun sa buhok and balbas niya siguro. So, yun lang. Thank you. <laughs> Dagdag ko lang, yung pinaka the best so far pa rin talaga sa akin yung kay McCoy. So, tignan natin kasi marami pa naman tong mga kalokalike. So, aabangan ko to kasi favorite ko talaga to. Yun lang. Thank you ulit. <laughs>